Favorite! Hello! Ako nga pala si Donabel, nasa bansang U A E. Tara, samahan mo ko ngayong araw na to. <laughs> At ngayong araw nga, sasakay tayo sa metro. First time nga ni Mama na sumakay dito sa metro or train. Ang Dubai Metro nga ang may pinakamahabang train at kaya nitong umandar kahit walang driver or nagmamaneho. Tumatakbo ito sa dalawang linya, may red line and green line. Ipaparanas nga natin kay Mama na pumila ng mahaba kasi rush hour nga ngayon. Sasabay nga tayo sa mga pumapasok sa trabaho. Ito nga yung mukha ng first time sumakay. <laughs> Dito, mararanasan din ni Mama na tumayo ng matagal. Siyempre, antayin muna niya na may umalis doon sa upuan. Ayan o, nag-aabang na nga siya o. <laughs> Favorite! Ito kasing tren, meron tong woman and children dito sa unahan. Doon naman sa dulo, puro lalaki or kaya mix. Ayan na nga, nakaupo na nga siya sa tinagal-tagal. <laughs> Favorite! Yun nga, mga simpleng ganito nga na pwedeng ma-experience ni Mama. Hindi man mamahalin, eh pag-e-effortan mo lang talaga. Favorite! <laughs> Nakakatuwa lang, masaya lang sa feeling. Sa <laughs>
Kasi naipaparanas na nga namin ni ate sa kanya yung mga simpleng bagay. Kaya thank you nga din kay ate. I love you. <laughs> Favorite! Kaya sana habang buhay pa ang mga magulang, iparamdam natin yung pagmamahal natin sa kanila. Hindi minsan kailangan ng magarbo or bongga. Okay lang kahit simpleng bagay. Basta importante maiparamdam lang natin yung pagmamahal natin sa kanila. At masarap gumawa ng maraming memories kasama mga magulang. Ay, favorite! <laughs> Iba-iba naman tayo ng love language. Kung paano mo ipaparamdam sa mga magulang mo ang pagmamahal mo. <laughs> Minsan, kala mo nakakahiya yon, pero sa loob-loob mo, masaya yon, nakaka-proud yon. <laughs> At yun nga, naranasan na ni Mama na mag-metro. Thank you, Lord, sa paggabay. Yun lang. Thank you. God bless. Ingat kayo. Mua, mua, mua.